Siniguro ng Kapuso T V host-actor na si Rayver Cruz na pakakasalan niya ang kanyang girlfriend na si Julie Anne San Jose. Pero ipinagdiinan ng binata na wala pa silang napag-uusapan ni Julie Anne kung kailan at saan magaganap ang kanilang wedding. Ayon kay Rayver, ang Kapuso actress-singer na ang nakikita niyang babae na nais niyang mapangasawa at makasama habang buhay. Say pa ni Rayver, mukhang malapit nang mangyari ang pinakahihintay niyang pag-level up ng relasyon nila ni Julie Anne dahil hindi na rin daw siya bumabata. Wala rin daw siyang timetable kung kailan niya gustong lumagay sa tahimik, pero looking forward na siyang bumuo ng sariling pamilya. At kung siya ang tatanungin, mas gusto pa rin niyang magpakasal sa simbahan.
Nakakatawa kasi yung questions na ganyan, mahirap naman talagang hindi, mahirap naman talagang sagutin ng diretso yung kailan mag-propose. Kasi kahit ako, um, may, mahirap sagutin ng ganyan. And syempre, pagka hindi mo naman nasagot ng tama, marami rin masasabi yung mga tao. Uh, I just know deep in my heart that si Julie Anne na. And um, siya, siya talaga.
Siya na talaga.
And um, ini-enjoy din namin yung relationship namin now. Um, when the right time comes, malalaman ko. And God's time, uh, all things to consider first. I respect her family so much. I respect her so much. And I'll know. I'll know.
Ako si Irvin Santiago at yan ang Bandera Chika natin today.